May power yung ating 12 volts controller. Kahit baliktarin mo yan, hindi masusunog, hindi masisira yung 12 volts. Okay, yung positive, lalagay ko sa negative. Tapos yung negative, lalagay ko sa positive. Ayan, oh, may ilaw pa rin. Safe na safe gawin yan. Gamit ang bridge diode, meron ng protection yung ating 12 volts output. Kapag kasi nagkabaliktad sa pagkakalagay ng ating power, ay masusunog po yan. Pero gagawin natin kahit magkabaliktad, yung positive negative ay hindi masisira ang ating 12 volt setup. Siyempre, test rin natin yan kung ito ba ay legit. Ito po yung gagawin natin, no? Ito yung bridge diode, nasa 50 ampere po ito. Diyan natin nilalagay yung positive negative ng ating battery. Ayan po, yung battery, kahit magkabaliktad, walang problema. Ito yung ating output, positive. Ayan po, plus. Ito yung ating output din na negative, minus. Okay, so ito yung ating dalawang clip. Example, ulitin ko lang, kahit magkabaliktad ang pagkakalagay, walang problema. Ito, lalagay na natin sa gitna sa ating AC. AC kasi ito yung nasa gitna. Okay, so sakto, meron na request sa atin si Sir Marvin na sabi niya, ay anong gagawin para hindi magkamali or hindi magkabaliktad yung output. Kung minsan kasi ginagamit sa masira na appliances, kapag kasi nagkabaliktad, masusunog po yung board at masisira. Pero sa ganitong klaseng pamaraan, ay hindi na po masisira ang inyong 12 volts output. Pwede mong i-share yung video para hindi mo makalimutan. Ito yung ating dalawang wire na yan. Ilalagay natin sa battery. Ulitin ko lang, kahit magkabaliktad ang lagay mo sa positive negative ng battery, ay safe po yan. Hindi masisira. Basta't ito yung output mo na positive at negative. So ngayon, ulitin ko lang, susubukan natin to yung ating DC motor controller. Kapag po ito ay nagkabaliktad, malalagay yung negative dito, tapos positive ay masisira po siya. Okay? Ang tama po kasing connection nito, yung positive, ayan po siya, tapos yung negative. Iilaw po yan kapag tugma yung polarity. Okay? So ito po yung negative wire natin, ilalagay po dito sa kanyang output na negative. Pwede mong share yung video para hindi mo makalimutan habang ginagawa mo, at least meron kang guide. Ayan, yung gamit ko soldering iron ay 60 watts, no? Para hindi kayo mahirapan sa pag-inang. Yung minsan kasi marami natatanong sa atin, hindi daw nakakatunaw ng lead. So palit kayo ng soldering iron mga repairman, no? Bilhin po ninyo ay 60 watts. Tapos huwag niyo pong gamitin sa pambutas ng plastic. Nakakasira po talaga yan. Okay? So yan po, negative nakalagay na. Tapos sunod naman tayo yung positive. Ito, positive. Ito po yung wire natin, kulay red. Ilalagay na po natin dito. Okay, safe pong gawin to, no? Okay. At syempre, susubukan natin yan. Yung output niya, test natin. Ayan po, okay na. So ngayon, ito po yung sinasabi ko kanina, no? Ito yung ating negative. Ayan po, kita naman, no? Negative, ito. Ilalagay natin dito sa ating negative.
Power, negative, ito. Tapos yung battery po, balik-balik rin natin kung hindi ba masusunog o masisira. Hindi po. Safe ito. Kasi meron kang gamit na bridge diode eh. Oh, negative nakalagay na. Oh, yung positive naman. Yung positive lalagay natin. Nasaan ba yung positive? Ito siya oh. Yung may plus, power plus, positive po yan. Okay? So 12 volts po ito, DC motor controller. Kapag po baliktad kasi yung pagkakalagay mo, masisira, masusunog. Hindi kamukha ng kapag yung output niya ay 12 volts motor, kahit baliktad, okay lang. Kasi nga po output. Ayan ang output niya oh. Diyan po ilalagay yung motor, no? Positive, negative, kahit baliktad okay lang. Ayan, nahugot po yung wire natin, no? Sa ating positive, sa ating bridge diode. Lalagay ko ulit. Ayan po. Ngayon, subukan na natin. Okay, subukan na natin. Ito yung ano no, positive negative to. Kahit ulitin ko lang, kahit magkabaliktad, walang problema. Okay, ito yung negative, positive. Ayan po siya, no. Baliktaran yan, mga ka-repairman. On natin. Ayan, no. May power siya, oh. Alisin ko yung ilaw para makita nyo. Ayan, ayan po, may power. Ibig sabihin, may power po. Oh. Ngayon, baliktarin ko ngayon, ha. Baliktarin ko. Oh, baliktarin ko ngayon. Ayan po. Kahit magkabaliktad, hindi yan masusunog. Safe na safe, mga ka-repairman, kahit baliktaran.